Dapat nga tayo sa Lopez Quezon para makapagkita sa ating jowa. Eme! Mabuhay! Ako po ito si Eds at welcome sa panibagong It's Storya! Alas 6 na ng gabi, nakarating ako sa Lopez Quezon galing Gumaca. Dito na ako natulog dahil meron akong personal na lakad na kailangan ko maayos. Pagising ko ay pumunta muna ako sa simbahan nila upang magdasal at humingi na din ng basbas sa aking inaabyan. Napakalaki at napakaganda ng kanilang simbahan. Wala pa masyadong tao dito kasi alas 6 pa lang ng umaga. Pagkatapos ko magdasal ay minabuti ko muna maglakad-lakad dito sa bayan ng Lopez Quezon upang maghanap ng pogi este na magandang tanawin na pwede kong i-vlog. 6 a.m. ito ng umaga kaya hindi masyadong mainit. Sayang lang kaamats dahil hindi na umabot sa kanilang pinagmamalaking Pamaypay Festival. Ito na lamang ang aking mga naabutan. Yung mga natitirang booth na maya-maya ay aalisin na rin. Kaya naman para hindi masayang ang aking pamamasyal ay umarkila ako ng tricycle papunta sa Barangay Pansul upang makita ang dinarayong mangrove dito. At syempre, para makalahap na din ng sariwang hangin sa tabi ng dagat. 5 pesos ang kanilang entrance fee. At kung ikaw ay sasakay mula sa Bayan ng Lopez papunta dito, 80 pesos ang siningil sa akin. Ginawa ko ng 150, balikan na yon, napamura pa ako. Napakamura ng tricycle dito sa Lopez Quezon. Shout out po sa mga tricycle driver, lalo na kay tatay na naghatid sa akin sa Pansul Mangrove area na ito. Sayang lang din dahil hindi pa ito pwedeng pasukan ng mga guest at ng mga turistang katulad ko sapagkat under construction. Ito yung view na makikita natin, mga mangrove, sariwang hangin, may mga bangka, at talaga naman nakaka-relax dito. Kaya mga kaamats, kung mga gawi ka sa bayan ng Lopez, bakit hindi mo ito ilagay sa iyong bucket list? Dito sa mangrove area na ito, meron silang maraming mga mangrove at syempre meron din silang mga upuan dyan na pwede kang maupo for free ha, at talaga naman marerelax at mag-enjoy ka kapag bet mo ang ganitong aura. May mga ilang pamilya, mga tao na nandito, nagre-relax, nagpipiknik at ini-enjoy ang view. Ako nga lang, mag-isa ako kasi andyan ka, andito ako. Hoy, sayang naman yung view. Pero okay lang yun. Ang mahalaga ay narating ko ang Barangay Pansul dito sa Mangrove Kineme nila. O, di ba? Nakarelax na ako at syempre, ay nakapag-vlog pa ako. O, di ba? Bongga na. So, nakakatuwa lang isipin na nandito na ako sa bayan ng Lopez. At finally, sana maging maayos yung nilalakad ko. Napakahalaga ng mangrove sa ating buhay, lalo na sa ating kalikasan, kasi ito ang magsisilbi nating proteksyon pagdating ng mga tsunami. Kaya naman mga kaamats, ating pong pangalagaan ang ating inang kalikasan dahil ang kalikasan din po ang siyang nangangalaga sa atin.
Lagi natin tatandaan na kailangan natin ang bawat isa upang magkaroon tayo ng maayos na pamayanan na hinahangad ng bawat isa sa atin. Kung hindi natin aalagaan ang bigayang ito, lahat din tayo sa huli ay masisisi. Paalam, hanggang dito lang po. Don't forget to like, share, and subscribe. Wow!